Kahapon po, ay una po, ako po yung nagpapasalamat, Deputy Director, at alam ko busy kayo pero minabuti ninyong makipagkita po sa amin ni Congressman Dan Fernandez, ang chairman ng Committee on Public Order and Safety, para ibigay ang inyong panig at ipaliwanag. So, pero ang sabi ho ninyo, tama po ba, nagbaba na ng suspension order si NBI Director De Lemos sa 11 agent natin, kabilang na yung ika nga humuli doon sa driver at yung mga rumisponde na 10 at dinukot yung suspect o yung driver sa NBI ay sa barangay custody. Suspendido na po ito. Kailan po nag-umpisa yung suspension, Deputy Director?
Opo, ganito po yon, Congressman. Mayroon sinusunod na ano ang NBI. So in the meantime po, ni-relieve muna itong ano ito, yung concerned na agent na nakaano nitong ano.
Opo. Oh.
At ito po ay iniimbestigahan ng internal investigation ng NBI.
Aha. All right.
Yun po ang ano.
Okay. So, may ongoing investigation na dito, Director ay Assistant Director or Deputy Director De Guzman. May ongoing na investigation na po kayo.
Opo. Ini-investigate na po yan ng aming internal investigation division.
Aha. All right.
Opo.
Sige, go ahead, paring Aljo.
Ito pong tawag dito, itong agent na ito, pangalan niya, Villando ba? Apelyido? Villado?
Villardo po.
Villardo.
Villardo.
May mga pending cases o reklamo bang natanggap ang NBI against this agent, Marvin Villardo?
So far po, sa pagkakaalam ko, wala namang cases against this guy. At yan po ay hindi naman pwedeng itolerate ng NBI management kung mayroong mga erring NBI agents or personnel.
Oo.
Ano po ang naging reaksyon po ni NBI Director De Lemos? Kasi nung humingi po yung kanyang office ng video sa amin, ano po ang naging reaksyon daw niya ng butihing director natin, Assistant Director De Guzman?
Actually po, si Director De Lemos just arrived from the Interpol conference.
Opo.
Kaya po nagulat siya
Aha.
Oo.
nung nangyari ito.
Kaya ang in-order niya, imbestigahan ng internal investigation ng NBI. Kaya po 'yun, hindi po tinotolerate ng NBI yung mga ganitong sitwasyon na mayroong nagiging akusasyon against erring NBI agent.
Opo. Alright. Ang balita pa, Assistant Director De Guzman, ay yung barangay po chairman ng Apolonio Samson ay magrereklamo din po yata at magpa-file po ng kaso laban pa rin dito po sa mga rumisponde na 10 tauhan ho ng Intellectual Property Rights Division dahil parang sabi ni chairman eh, binastos siya, eh, iniimbestigahan nila basta na lamang kinaladkad. At pero ang sinasabi nga rin ng chairman, may proseso, may pamamaraan na pag-turnover ng pagkuha ng kustodiya. Kasi tama naman siya, sinasabi ko kasi ng inyong agent, eh arrested na po ng NBI agent. Pero ang sabi nga ho ng chairman sa amin, hindi po eh, kung dahil may proseso po, hindi yung hahablutin mo na lang, nakitang-kita sa video, so may violation. So ito po ba ay aantayin nyo itong reklamo na ihahain din ng chairman ng Barangay Apolonio Samson sa inyong tanggapan laban dito sa 10 NBI agent na rumispondi at kinaladkad yung ika nga ay driver ng JNT Express?
Opo, at yan po ang sinabi ko nga, ang NBI po ay hindi naman pinahihintulutan niyang ganyang mga pagkakamali ng aming mga operatiba.
Opo.
Kahit yung hindi ho operatiba, basta NBI personnel, iniimbestiga po ng aming investigation, internal investigation division ng NBI.
Opo. Oho. Aha.
At after that po, kung ano yung kaukulang penalty, yun po ang ginagawad ng aming direktor.
Aha. Oho.
Yung pong ginamit na van na Deputy Director De Guzman, yung ba'y pagmamayari ng pamahalaan, official van ba yan ng NBI ang ginamit nila?
Yung isa po na ano, eh, hindi ko alam kung ano, kay mukhang personal vehicle yun ng isa sa mga agent.
Mm. Mhm, mhm. Opo, opo, opo.
Ano? Opo.
I think dalawa po yon. Yung isa hindi ko pa alam kung kanino.
Aha. Aha.
Pero wala pong naka-isyong ganyang van ang NBI dito sa division na ito, yung IPR division.
Oh. Oh.
Alright.
Yung pagdala po nung kawawa nating driver, no?
Driver.
J&T Express, dinala kaagad, saan ho siya dinala after nung sa barangay? Sa main office ng NBI, tama ba? Headquarters?
Opo. Opo, doon raw dinala ng mga tauhan ng NBI po.
Agad bang in-inquest ito or dinetain doon ng ilang oras o ilang araw?
Yung mga hindi ko po masagot yan kasi ang understanding ko, kung yan ay in-inquest nila, ay hindi po tatanggapin ng prosecutor yan kung beyond.
Ayun na nga, baka may arbitrary detention ho yun, may kasong ganun ho.
Opo.
O kasi nga, eh, hindi dumaan sa tamang protocol proseso eh, from barangay, dapat barangay muna ho yan eh.
Opo, opo.
Ayusin ng barangay yan, tapos eh, kinaladkad nila, pero sana lang dinala doon sa headquarters. Titingnan ho natin din kung may mga paglabag po sa prosesong yan sa rules of court. Tama ho ba? Alam naman ng mga agents yan eh.
Opo, opo. Kasama po yan sa iniimbestiga ngayon ng internal investigation ng NBI po.
Ayun. Alright. So, makakaasa po ba kami, Deputy Director De Guzman, sir, na heads will roll, meron po at meron talagang mananagot dito at mapaparusahan? Well, actually, itong pagsuspindi na at pagre-relieve, eh, part na po ito ng disciplinary action. Maganda po yung pinapakita ng NBI na hindi po ninyo kinokondo ng kamalian ng mga kababayan natin. Eh, pag ganun ho ng ganun, manunumbalik muli ang tiwala ng kababayan natin. So, do we expect that something will happen after this investigation?
Tama.
May madidisiplina rito?
Opo. Opo, makakaasa po kayo.
Kung ang tanong natin ngayon, kasi kahapon sa press con ay sabi natin ay magmomoto proprio na investigasyon, pero you decided po yata dahil nagpaalam kay Speaker, sabi ni Speaker pwede rin, pero the decision was hintayin na muna ang resulta ng investigasyon ng NBI para hindi naman na magkasala sa labat yung investigasyon.
Okay.
Tama po ba, Kong Dan?
Yes, Congressman Erwin, ano, siguro hold in abeyance until we find out na yung kanilang investigation was done in a proper way, no? Of course, we are giving the benefit of the doubt that they will be conducting a fair and honest investigation. And yun naman yung trabaho din ng internal, parang internal affairs service din nila na para sa PNP.
Opo.
Binibigyan din natin sila ng pagkakataon na linisin yung kanilang sariling hanay.
Aha.
But of course, kapag nakita natin na sumalto sila at naging bias yung kanilang investigasyon, doon tayo papasok para mabigyan natin ng hustisya yung mga kababayan natin na naaapi.
Aha. Mhm. Mhm.
And I would like to take this opportunity to thank your program, ano? Kasi nung mapanood ko itong yung investigasyon, I took upon myself na kontakin ka para maipahayag sa iyo na ang buong Kongreso na kung saan ikaw ay member, kahit hindi mo kami in-advise doon sa nangyari, ay nakita namin yung ginagawa mo na nakakatulong doon sa ating committee para na sa ganun ay lalo natin mabigyan ng hustisya yung ating mga kababayan na naaapi.
Opo. Sir, panghuli na lamang, meron ka po bang ika nga ma-advise sa ating mga otoridad, sa ating mga ika nga miyembro ng mga PNP, NBI, yung mga armado na mga otoridad natin? Baka meron po kayong warning or ika nga pwede nyo silang mabigyan ng payo para hindi sila matulad sa mga ito.
Yes.
Ngayon, suspendido. Go ahead, Kong Dan.
Yes, oo. Sana reminder sa ating mga men in authority, mga people in authority, mga person in authority that yung they must adhere doon sa tinatawag nating the highest form of high standard of service. Meron tayong kapangyarihan. Sana yung kapangyarihan niya na binigay sa atin, kahit tayo mga congressman, mga senador, mga nasa gobyerno, i-reserve natin yung karapatan natin ito gamitin ito sa tamang pamamaraan. At ito nakita natin na Erwin, yung kahapon na talagang nakita natin na inuna niya yung kapangyarihan niya instead na to show humbleness and honesty, no? Eh nakita natin na talagang inuna muna niya yung pagiging boastful doon sa kanyang kapangyarihan. Eh, dapat hindi gano'n, the other way around. Kaya panawagan, no? Kasi kami sa Kongreso ngayon, sa pangunguna po ng inyong lingkod sa Public Order and Safety at siyempre po ng ating Speaker, napakaliwanag ng kanyang order sa atin na magbantay doon sa mga abusadong mga miyembro ng ating pong kapulisan, ng ating militar, ng ating pong NBI, ng mga people in authority. At nakabantay po kami, kaya ang ginawa ko, paring Erwin saka Aljo, ay nanonood ako ng mga programa ng ating mga kababayan. At nung isang araw, napanood ko yung kay paring Erwin. Kaya sabi ko, kukontakin kita para nang sa ganon, makatulong po kami.
Oo, salamat po.
Kaya yun po, warning natin sa mga government people, warning authority.
Oo.
Mag-ingat po kayo kasi may nagbabantay po na Kongreso para sa ganon, ibigay po ang tamang hustisya sa mga naaapi nating mga kababayan.
Ayun.
Ngayon.